Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, ano. Nandito ulit kami sa Costco, may binalikan kami kasi mayroon akong gustong bilhin dito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kasi gustong gusto ko yung quality, mga kainags, ano. Sana meron pa kasi nung nakaraang linggo pumunta tayo dito. Dito ko nabili yun. Yan, ito yun mga kainags, ano. Kasi nung nakaraan, ito yung binili ko, no. Ito yung size na binili ko, nasaan na ba yun? Basta ito yun, ganito yun mga kainags. Kasi maganda siya, maganda pala siya. Medyo makapal siya. Tapos yung loob niya ay ano, warm. Warm siya. Ayan, no? Maganda, warm siya. Yung parang kumot na ginagamit ko, no. Tapos yung textile ng ano niya, para siyang ano, yung pangtrabaho talaga. Eh nakabili na ako ng isa nito. Balak ko pang bumili ng isa nito. Kasi ang presyo nito mga kainags, ayan, no, $25, ano. Itim, wala akong itim. Kaya kailangan ko nito. So naghahanap ako ng 34 by 30. Kasi ang size ng bewang ko mga kainags, 34. Tapos yung haba, 30. Saktong-sakto sa akin yan. Saktong may sobrang konti. Yan. Ito makapal to. Ayan, kung napapansin nyo mga kainags yan, oh. O, di ba? Yung loob niyan maganda. Maganda yung loob niya. Warm. Warm sa skin. Ayan, oh. Eh, nung sinuot ko, nung sinubukan ko kahapon, nung binili natin last week, sinubukan natin last week, mga kainags, nung sinubukan ko, nung lumabas tayo, warm. Kaya sabi ko, balik ulit tayo rito para bili tayo ng isa. Isa pang ganito. 34 by 30. Kuha tayo isa rin, no? So, bali dalawa na. Dalawa ng ganito natin pang trabaho. $25 lang, di ba? Saktong-sakto. Lagyan natin dito. Kaysa bibili ako nung, kasi ang ginagamit ko mga kainags, ang ginagamit ko kasi na pangtrabaho, dalawang pants, doble. Ito hindi mo na kailangan doblehin. Pero palitan natin to mga kainags, no? Kasi ito yung sukat ko talaga, yan, oh. 34 by 30. Ito yung kukunin natin. Yan kasi isa ano kanina eh. Yung isa 34 by 32 eh. Masyadong mahaba yun, ano. So itong 34 by 30, ito yung sukat ko talaga. Ito yung kukunin natin, ano. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung loob, oh. O, di ba? Yung loob niyan, ano. Kaya makapal, pantrabaho to natin, pantrabaho. Yan, tapos meron na tayo isang kulay brown, pwede na yon. Kasi yung pantrabaho na ginagamit ko sa trabaho mga kainags, ano, na pants ganto. Ganto siya, pero dalawang ganto, dinodoble ko. Para hindi ko maramdaman yung lamig. Yan, oh, ganito yan, oh. Yan, ganyan. Eh, kailangan dalawang ganyan ang suotin ko para Para hindi ko maramdaman yung lamig. Hindi katulad nito mga kainags, hindi katulad nito. Isang piraso lang. Warm na. Kasi nga nasubukan ko na eh. Yung binili natin kulay brown, nasubukan ko na last week. Tapos meron nagtatanong mga kainags ano, na bakit daw kailangan ko magsuot ng mga ganito, pantalon, doon sa trabaho natin. Bakit daw naka-sweatshirt ako? Yan. Tapos meron din nagtatanong kung nagtatrabaho daw ba ako sa freezer. So doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags ano, sa mga food warehouse kasi rito sa Canada, meron tayong tinatawag na tatlong area. Yun yung ano, yun yung grocery, cooler, at saka freezer. Yung grocery, yun yung mga ano, yung nakalagay doon yung mga box, yung mga lagayan, mga box. Pag ilalagay mo yung mga produkto, mga pagkain, doon mo ilalagay. Tapos yung cooler, yung mga ano naman doon, mga prutas, mga gulay, yan, sa cooler kung saan nagtatrabaho ko. Yung cooler, medyo malamig yun mga kainags, ano? Kaya kailangan natin ng ganito, tsaka sweatshirt. Tapos yung freezer, yun yung mga frozen foods. Frozen foods. So malamig doon, sobrang lamig. Kaya nako eh. Kaya meron talagang freezer suit na sinusuot doon para hindi mo maramdaman yung lamig. Pero mararamdaman mo pa rin yung lamig. Tsaka yung paa mo, talagang lalamigin mga kainags. Tapos doon sa ano, sa grocery, mainit doon. Kaya yung iba doon, pag nagtatrabaho doon, naka-short. Tapos naka-t-shirt lang minsan. Kaya lang minsan pag naka-t-shirt, syempre walang cover yung braso mo. Minsan sumasabit sa mga alambre. Yan katulad dito mga kainags, sino ganito. Kasi minsan may mga aray ko, anti-static. Lakas. Kasi minsan may mga alambre dyan. Pag nagbubuhat ka, sumasabit yung balat mo, susugatan ka. Yan, kaya minsan sa amin sa cooler, di ba? Kung napapansin nyo, doon sa pag nagba-vlog ako sa trabaho, di ba? Yung suot ko na kulay pula na pantrabaho, butas-butas yun sa mga braso, minsan sa likuran kasi sumasabit yun pag nagtatrabaho kami. Yan, katulad niyan, yung mga ganito, parang sa mga ano to, no, grocery. Yan, yung mga ganyan mga kainags, sa grocery to, no? Grocery nakalagay. Yan, parang ganito rin, no? Yung mga bigas, yan, katulad yan, grocery nakalagay. Ito, ayoko na munang kumuha. Nahiya na rin ako, eh, no? Sarap na, hindi. Kuha tayo. Isa. Wow. Ayos to. Tapos yung sa mga cooler, kung saan nagtatrabaho ko, cooler area mga kainags. Nandun yung mga gatas, yung mga liquid. Nako, kaya yung iba natatakot magtrabaho sa cooler. Kasi sa amin sa cooler, more on liquids doon. Mga itlog, yan. Kaya minsan pag naikamada mo na yung mga ano, kamada, pag nilagay mo na sa paleta, katulad nito mga kainags, so nilagay mo na sa paleta. Tapos eh, bumagsak. Nako, sigurado yan eh, mag-ano ka, magmamap ka, maglilinis ka ng flooring. Mano yan? Yan, lilinisin mo yung flooring, ikaw maglilinis. Pag naibagsak mo, ikaw maglilinis. Kaya medyo maraming natatakot sa cooler magtrabaho, no? Katulad yung gatas, pag nabutas yun, Tapos nag-ano sa mga flooring, bumaha ang flooring, nako. Talaga namang pagpapawisan ka kahit medyo malamig. Tapos kasi lilinisin mo yun eh. Tapos papalitan mo, nako, maraming proseso. Ma.
Ano naman doon? Masakit ng dito.
Ah, oh, yan. Sige, ikot, ikot ka lang. Tawagan mo lang ako pag ano.
Kuha tayong tinapay doon.
O tara, kuha tayo tinapay.
Nandun na ako, tinapay ako.
Tara, let's go. Yan, oh, yung mga ganito sa grocery to nakalagay mga kainags, ano, grocery area nakalagay yan. Yan, yan, yan. Katulad yan, mga cups, grocery din to nakalagay. Tapos sa freezer naman, yung mga frozen foods. Maganda magtrabaho ron kasi kahit na bumagsak yung mga frozen foods, dadamputin mo lang, hindi kakalat. Tsaka pag nagtrabaho ka sa freezer, merong additional $1 mga kainags, ano. Tsaka madaling ikamada yung mga frozen foods sa freezer. Mas madali, napakadali doon. Malamig nga lang. Tapos ano no, dati pinagtrabaho rin ako sa freezer. Naku mga kainags. Ang lamig, talagang parang puputok yung mga daliri ko, yung mga dulo ng daliri ko, parang puputok. Eh, pero pag nasanay ka naman, wala naman problema. Ayos naman. Tsaka madali naman magtrabaho ron. Kaya lang, malamig lang talaga, sobrang lamig. Eh, hindi ako komportable ron. Ayoko ron. Kaya mas gusto ko sa ano eh, mas gusto ko sa cooler, no? Cool na cool. Sakto lang, hindi mainit, hindi sobrang lamig, sakto lang. Kaya bagay tayo doon kasi cool na cool tayo mga kainags, ano? <laughs> Yan, yung mga tissue na yan, sa grocery area rin namin nakalagay yan. Pati yung mga soft drinks, grocery rin nakalagay. Tapos yun na, yung sa freezer, oh, kasi pagka bago ka ma-hire, pag na-hire ka na sa trabaho namin, lahat ng area, papupuntahin ka, ititrain ka. Tapos sa kung saan ka komportable, tatanungin kung saan gusto mag-pick, magtrabaho, yan, doon ka. Pero pag gusto kang papuntahin sa ibang area, papupuntahin ka rin. Pero usually, talaga madadaanan at madadaanan mo yung mga lahat ng area. Kaya ako, nako, ayoko magtrabaho sa freezer mga kainags, ano? Sobrang lamig. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin doon pag tumagal ako ron. Yan, ang kagandahan lang kasi sa akin mga kainags, no? Senior, kasi mga senior, mga seniority, talagang pinapahalagahan yan sa isang kumpanya pag matagal ka na nagtatrabaho. At chibugan time muna.
Saan sa akin?
Eto, kumuha kami ng Perisimos mga kainags, ano? Masarap to. Talagang yung pinili namin yung matigas para crunchy pag kinain. Para sa mga aso natin, ano? Tatlo. Yan, paborito nila to eh. Grabe, dilim na. Ano pa lang ngayon, ano? Mag-aalas 6 pa lang ng gabi, ano? Grabe na, oh.
Oo nga, kung hindi tayo nag-atras ng oras, alas 7 na. Ano nga pala ngayon mga kainags, ano? November ngayon, di ba? So pagka ganito kasing November, doon sa mga hindi nakakaalam, sineselebrate namin mga lalaki yung ano, Movember. Yan. Yung letter N ng November, magiging letter M yon. Kaya magiging Movember. Ibig sabihin nun mga kainags eh, yung mga lalaki, nagpapatubo ng mga bigote. Mga bigote, no? Dito sa Canada. Actually, nalaman ko yan ng 2013, ano? Kasi dati, nagpahaba ako ng bigote. Sabi ng mga waitress, mga servidora sa Boston Pizza, ba, nagpapaano ka, nakikisabay ka sa Movember, ah? November, Movember. Yan, ibig sabihin yan, awareness, no, para sa mga lalaki, para doon sa mga sakit na mga, yung mga prostate cancer, ano yun, pagiging aware ng mga lalaki dito sa Canada about sa mga health issue ng mga lalaki, no. Yan, katulad ng mga testicular cancer, yan, saka mental health issues, yan. Kaya yung mga asawang mga babae, dapat sinusuportahan nila yung mga lalaki. Yan, yan. Actually, nagsimula yung Movember na yan doon sa Australia, no? Yun yung pagkakaalam ko kasi nabasa ko, eh, no? Galing ko, no? Pero nag-research muna ako sa Google bago ko kinuwento sa inyo yan. Pero totoo yun mga kainags, ano? Pagka ganitong November, Movember, yung mga ano yan, para sa mga kalalakihan, nagpapalago ng mga bigote, mga balbas, mustache. Yan. Actually, na-discover, ano yan, nagsimula yan sa ano, no, sa Australia nung 2003 yata, ano? 2003. Galing ko, no? Ni-research ko. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Dati kasi mga kainags, ano, lagi ako nag-aahit ng ano ko, bigote ko. Kasi eh, since na kalbo kasi ako, di ba, makintab yung ulo ko. Kaya ang ginawa ko, nagpahaba-haba ako ng konti rito ng bigote. Tsaka para hindi ano, hindi para balance tingnan, ano. Walang buhok sa ulo, pero dito meron konti kahit papaano. Ano na rin, matagal na rin ako hindi nag-aahit ng ano rito. No? Kumbaga tinitrim ko na lang to, yung pantrim ko sa ulo ko, yun ang ginagamit ko pantrim na rin dito sa bigote ko, no, sa mga balbas ko dito sa baba. Yan. Kaya siguro matagal na, matagal na ako nagaganito. Kumbaga trim-trim na lang para balance, no, balance dito sa makintab nating bunbunan, sa makintab nating anit mga kainags, ano. Ano nabili mo? Yan, para kasi malayo pa lang tayo, nakikita na agad tayo, masilaw na, di ba? So at least dito man lang sa baba makabawi tayo. <laughs> Habang tinutubuan pa tayo ng mga buhok sa baba natin. Eh samantalahin natin, ano, kasi sa ulo wala na eh. Minsan nga binibiro ko yung sarili ko, sabi ko sana yung mga tumutubo na buhok dito sa baba ko, sana sa ulo ko na lang tumubo, ano, para mas okay. <laughs> <laughs> Parang frustrated na pambihira. <laughs> Napapansin nyo mga kainags, ano? More on juices kami, ano? Ayan, no? Juices. Ayan, no? Tapos yun yung dalawang dilata para sa aso natin, ano? Ayos. Maraming salamat sa mahal na reyna. Nahiya. Ano. Mga aso natin, ano? So nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Tapos yung mga gamit na pinamili natin, mga pagkain, nandun na sa loob ng bahay. So mga kainags, ano, meron lang pala akong gustong ikwento sa inyo, no? At gusto rin lang itanong. Yan, kasi matagal lang nasa isipan ko to, no? Kasi ang pagkakaalam ko sa mga aso, no? Sa mga aso kasi ang pagkakaalam ko, pag pinanganak na yan, meron na silang rabies. Meron ng ano yung ano, no, kamandag yung kanilang laway. So hanggang sa ngayon, no, hanggang ngayon 2023, akala ko ganon. So tapos kasi bigla akong nalito kasi may mga marurunong talaga sa aso, mga nagbi-breed ng aso, maraming mga nagko-comment mga kainags. So, pero maraming maraming salamat at na-curious ako kaya gusto ko lang din maliwanagan. So actually gusto ko rin lang i-ano yan, i-google, pero mas gusto ko na rin mabasa yung mga comment nyo, no. Kasi may mga nagko-comment na yung mga aso pala parang nagkakaroon lang ng rabies yan kapag ka nahawa sila doon sa mga asong may rabies. Na ang pagkakaalam ko, yung rabies yan nakukuha yan sa maduming pagkain nila, maduming pagkain ng aso, maduming kapaligiran ng mga aso, yung mga walang vaccine, kaya kinakapitan sila ng rabies. So yun ang nabasa ko na isa sa mga comment. Yan, kasi ano pala, no, parang sinasabi doon na yung mga aso walang rabies yan unless kung mahahawa sa mga asong may rabies. Yung parang naano ko doon, no? Kasi ang pagkakaalam ko talaga, yung mga aso na yan, pag pinanganak, may rabies na yan. Parang cobra, di ba? Yung cobra, pagka panganak niyan, eh, meron ng rabies yan, di ba? Pag tumatanda sila, lalong tumatapang at nagiging mas makamandag yung rabies nila. Rabies, ano, venom pala, no, ng mga cobra. Yan ang gusto kong itanong sa inyo mga kainags, ano, doon sa mga breeder ng aso, sa mga marurunong sa aso, yan, pwede kayong mag-comment mga kainags at marami kayong matutulungan, especially mga makakabasa siyempre ng mga comment nyo, no. Tsaka ako rin, kasi gusto kong ma-enlighten. Yan. <laughs> Kasi talagang alam ko ganun eh, no? Kaya parang nagkaroon lang ako ng curiosity nung may nag-comment nga na ganun, na yung mga aso, nagkakaroon lang ng rabies yan pag napadikit or nahawa doon sa may mga asong mayroong rabies. Yan. So magandang magandang tanong, ano mga kainags.
Ah, napagod ako. Grabe. Kasi kanina pagka grocery namin ni Mahal na Reyna, 'di ba, pagdating namin dito, medyo nakakapagod kasi yung magda-drive ka na, mga kainags, ano, tapos magda-drive ka na, uwi ka pa. Hindi pa tayo nagpahinga yon kasi pinasyal pa nga natin yung mga aso natin, ano, kasi una kong pinapasyal si Sayon muna. Pasyal ko muna yan. Tapos si sunod, pagkatapos ni Sayon, si Saya naman. Eh, hanggat wala pang snow at hindi pa ganun kalamig, so sinasamantala ko, mga kainags. So, yun na nga. Binilin ko na rin sa mga prinsesita natin at saka kay Mahal na Reyna yung paggala doon sa dalawa nating aso, no, kay Sayon tsaka kay Saya. Kasi nga siyempre sa December, wala tayo dito sa Canada. Nandun tayo sa Pilipinas. Eh siyempre kailangan, sabi ko sa kanila, kailangan ilabas nyo si Sayon kahit dito lang, tsaka si Saya. Araw-araw yan. So mag-usap kayo. Tapos yung snow sa harapan ng bahay natin at sa likuran ng bahay natin, wag na wag niyong kakalimutang palahin. Meron naman tayong ano, sabi ko nga meron naman tayong snow blower diyan. At pag makapal na yung ano, makapal na yung snow, pag ganyan nakakapal, meron naman tayong snow thrower. Yan. So sinabi ko na rin sila, tinuruan ko na rin sila kung paano nila gamitin. Pero syempre, sino ba yung kalmot ng kalmot na yun? Si Sayon. Sayon! Pero syempre, mga kainags, ano, mas maganda pa rin yung may actual na snow para maipakita natin sa kanila, may demonstrate natin sa kanila kung paano gamitin. So sinabi ko naman sa kanila kung saan kukunin yung battery, yan, kung paano gamitin. <laughs> Yan. Kasi pag wala ako rito, syempre, eh, talagang kailangan gawin nyo. Pero mas madali na naman yung gagawin nila ngayon kasi nga may mga gamit na tayo, di ba? Unlike last year, 2 years ago, ang ginagamit natin pala lang, mano-mano. Di ba? Ngayon, meron na tayong snow blower. Pero kung hindi kaya ng snow blower, eh, kailangan talaga nilang gumamit ng pala para palahin. Sandali lang, mga kainags, ha. Sayon, ano yan? Ano yung sinisira mo? Pinupunit mo na naman tong kumot mo. Kala ko naman kung ano yun. Ito nga pala yung nabili natin kanina, no? Para sa mga aso. Ano ha? Ba't nakapila kayong dalawa dyan? <laughs> Ano, naamoy niyo yung bango, ano? Ha? Pakakainin ko na kayo, ano? Ha? Sandali lang, ano? Yan, so hinalo lang natin dito, no? Dito tayo sa ano ngayon, ano? Sa garahe, ano? Kasi gusto ko lang pakita sa inyo to, no? Ito yung snow thrower natin para doon sa mga hindi nakakaalam. Pag makapal ang snow, ito yung gagamitin natin, ano? Yan. So pag kaya naman ng ano, blower, yun yung blower natin, no? 750 CFM to, mga kainags, ano? Malakas yan. Subok na yan. So yung lagayan, ito yung battery niya, 40 volts. 40 volts yan, ano? Yung lagayan ng battery niya nandito. Yan, ganyan. Teka pa masira. Yun, ayos. Tapos, ito yung ano niya, no? Plastic to, plastic. So, pakita ko lang sa inyo, no?
So yun mga kainags, ganun lang, pipindutin mo lang to. Pag pindot mo nito, sabay angat. So pindot. Ituturo ko rin sa ano natin yan, sa ating mga prinsesita, tsaka sa ating mahal na reyna. Para pag sila lang ang nandito, abay alam nila kung paano i-operate. Eh baka naman mamaya eh, pagbalik ko rito sa Canada eh, nag-uumapaw yung mga snow sa harapan ng bahay natin. Pambihira naman ako, mapipenalty tayo nito, no? So ito mga kainags, ano, yung pagbili natin ng mga ganito, mga equipment, mga snow thrower, snow blower, investment yan mga kainag. Siyempre naman, para sa ano natin yan, no? Kasi <laughs> masakit sa balakang pag pinapala natin, no? Masakit sa balikat pag mano-mano yung pagpapala. Hindi katulad nito mga kainags, makakatulong to. Malaki ang maitutulong nitong mga tong gamit natin na to. Yan. So tanggalin ko muna yung battery nito para yan. May fully charge natin to, no? Para ano, bago tayo umuwi ng Pilipinas, fully charged. Tuturo ko rin sa kanila kung paano i-charge. Yan, para ano, alam nila kung anong gagawin nila pag nag-snow na. Bihira na yun, baka mamaya eh. Magturo-turuan pa yung mga yun, ano? May mga gamit na nga, magtuturo-turuan pa. Pambihira naman yun, no? So, ibig sabihin magtuturo-turuan, magtuturuan. O, ikaw na muna mag-snow thrower, ikaw na muna mag-snow blower, <laughs> mag-snow, pambihira naman, no? Bahala kayo rito. <laughs> Ito nga pala yung ginawa ni Mahal na Reyna, no? Tokwat baboy na mayroong green onions, nako, na may mayonnaise. Nako, masarap mga kainags, ano? Titikman ko ngayon. Mapaparami kain ko ngayon.